Alam mo naman, naiintindihan ko naman si Ma'am Miss Claire Castro, ano? Kasi nga, he has no choice but to defend, of course, the administration. Ano? Pero ang kinakuha ko lang naman dito is what is really happening. Actually, nasa kanila nga na ngayon may mga ebidensya eh. Unang-una, doon pa lang sa AKAP eh, hindi naman nakasali yan sa NEP. No? Eh bakit nagkaroon sa bicameral ng NEP, ng AKAP bigla? Talagang this is a challenge to all of us dahil another is they want me to produce evidence. Eh when in fact, ang ebidensya nandun na sa mukha nila. Mag-download lang sila ng mga videos ng mga congressman na wala nang sinalita kundi wala nang sinabi kundi kung wala si speaker, walang AKAP. Kung wala si speaker, walang ganito. Pasalamat tayo kay speaker, puro ganun na lang lahat. Akala mo, ang namimigay ng pera, yung speaker. Bakit pera ba niya yan? Eh, pera ng taong bayan yan. Well, alam mo, sanay naman sila magsalita kaya at magsinungaling. Kaya isa lang ang sasabihin ko sa kanila, katotohanan lang po. Katotohanan lang po. Makinig kayo sa taong bayan. Mahiya na kayo sa ginagawa ninyo. Naghihirap na yung taong bayan.
AKAP TUPAD, MAIP. These are all national budget of the national agencies. So I think, in respectfully, they belong to the DSWD, the DOH, and the DOLE. So I'm not sure where it would come from po na it is allocated po. So in our experience, what the congressman would do is that they would try to serve as a bridge between their constituents and the national government. They would assist them in procuring them, but it would not be allocated in such a manner.
Eh, sa experience ko po ay wala akong ganyan na nakikita at wala po akong ganyan na na-experience. Yung sinasabing 2025 na yung GAA ay election funds, lahat ng disbursements, hindi po nakikialam ang mga politiko sa mga distribution ng social services. Bawal po ang mga politiko magpunta roon.
Kung meron pong ebidensya, ito naman po ay may kaso na patungkol po sa GAA at sa enrolled bill. Magbigay na lang po siya ng ebidensya doon para kung meron pong issue ay mas maliwanag. Pero kung maibibigay niya po sa amin, sa PCO, kahit po sa akin, mas maganda po kung mababasa ko lahat ng mga ebidensya niya. At ito po ay ating paiimbestigahan.